Ano, madam?
Ha? Ah, okay na po.
Mahulog ka sa kanal, ha?
Shout out po kay Tito Rick, pati kay Ma'am Roda, pati kay Madison, pati kay Aba.
Kanina pa. Iwan po natin dito at kukunin to ng ating kababayan Muslim.
Opo.
So ito po mga kababayan, mga kapatid, welcome back to my YouTube channel. So ngayon po yung aking video ay ang tarong ha, ang aking baby girl.
Huwag mo takpan yung camera. Taas-taas mo.
Wow.
So ngayon po ay maghahakot tayo ng tubig. Baba mo ito kamera.
Diba mo na?
Dito kamera.
Sipsipa yan.
At bibili tayo ng tubig sa bayan. Ating kababayan na Muslim. Bigay natin to at hahakutin. Pag galing sa laot, mag-flatboat, maghakot ng tubig, hakot ng yelo para magkabigas.
Tara.
Kailangan gumalaw para hindi magutom ang mga sisiw. Ang sisiw ko dito, matanda pa sa akin yung isa. Yung mga sisiw ko, matatanda sa akin. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ibaba mo. Ibaba mo.
12 lang pala. At
Kawawa naman ang tagahakot namin.
oh, akin yung ano ko ba, kung lang. Habang may lakas pa at bata-bata pa, batang isip, kailangan gumalaw, kailangan kumilos. Shout out yan sa cameraman ko.
<laughs>
Shout out na!
Shout out! Natalie!
Hindi na itong cameraman ko.
Shout out! Sino nga ba nagpapa-shout out ngayon? Nagpapa-shout out taga Boracay?
Boracay.
Oh, taga Boracay. Shout out sa'yo, sir. Taga Boracay.
Shout out mo Sir Boracay.
Sir Boracay. Hindi ko na yung may flag din siya pa.
Shout out yan sa mga silent viewer ko at silent subscriber na hindi talaga ay hindi nagko-comment. Yung iba ayaw magpa-shout out. Pero tumatawag naman sila. Salamat sa inyo sir, sa inyong pagtawag.
Ah,
Ayaw niyo magpa-shout out pero para po sa akin, masaya ako na tumawag kayo.
Sir Joel. Ganyan mo si Sir Joel.
Shout out sa iyo sir.
Joel.
Sir Joel Kapote. So, katatawag lang niya ngayon. Eh, parang iregalo yata niya sa akin yung kanyang bagong GPS na Made America.
<laughs>
Tinatanggihan ko nga sana nagkakaya. Kaya lang, madali akong ano eh. Madali akong madala sa mga ano,
Ano sa
sa mga Mga binibigay sa akin.
Bawal daw po tanggihan ng grasya.
Bawal daw tanggihan, lalo na kapag maganda at mayaman. Ay, maganda, maganda at mahal. Bawal tanggihan daw yung mga mamahalin na gamit.
Para sa fishing.
Binigay daw niya sa akin GPS na made in America. So ano, sama tayo editor. Ano daw, mag-video. Ha?
<laughs>
Sama tayo, ikaw magdala. Eh, mas papa na habang nag-ano.
At naman ako.
Ayos mo. Ano, baka mauna pa yung mahulog yung cellphone sa ilog kasi.
Ayusin mo. <laughs> Ayusin mo yung video mo, sir. Ano, madam?
Ha? Ah, okay na po.
Mahulog ka dyan sa kanal, ha?
Itang tayan dito. Mas pa kasi sa bayan mo kung kita mayaw ko nga magbayan. Baka makapiright.
Yeah. Ha?
May tugtog kasi.
Huwag ka matakot mag-copyright. Ayan o, tatakot siya sa copyright. Huwag matakot na mag-copyright. Kay... O, guni, amakan mo at maga... Pupunta tayo. Dandahan ha, para di magalaw.
Shout out po kay Tito Rick. Pati kay Ma'am Roda. Pati kay Madison.
Kanino pa?
Pati kay Aba.
Shout out kay Kuya Heart. Rose, Kuya Heart oh.
Nga.
<laughs> Yun.
Papa,
Ay. Upo sa, upo sa, upo, upo. Yun. Sino?
Sete bibe.
Andar.
Aro.
Naka-open.
Opo.
So ito po mga kabayan, papaandar tayo. May kameraman ako na ngayon. Talagang mahal pa naman ang bayad ng kameraman ko. Tayo, bangka natin, bangka natin. Bangka natin. Video. Ako sa lubong.
Ha?
Ako sa lubong, video ha. Video, video.
Ah!
Bangka tayo.
Bangka.
Tindog ka, tindog. Tindog. Tindog, tindog. Balik sa tahan. Video ka rin, video.
Ha?
Yan, kabayan.
Galing, galing.
Nandito na tayo, dumuong na tayo sa ating fair.
Ayun, oh, di ba yun?
Doon na tayo sa ating fair view. Yeah.
Books. Patayin ko na.
Wag, kaya dito. Ha, bababa pa yan. Ilagay natin dyan sa gilid. Eh, saka, oh, dandan. Oh, video dito sa akin.
Wala lang lagi. Ay.
Yun, ah.
<laughs>
Oo, palawd ka? Oo. Musit na ako saan? Oo, oo.
Wow, flower.
Iiwan po natin dito at kukunin to ng ating kababayang Muslim. Doon tayo kumukuha ng tubig. Kahit tayo natin, mamaya tara. Goyok na rin.
Patayin ko na to.
Oo, do it.